Mga dahilan kung bakit dapat mong isama ang carrots sa iyong diet. Number one, mayaman sa beta-carotene. Ang beta-carotene ay isang antioxidant na nagbibigay ng kulay orange sa carrots. Kapag kinain mo ang carrots, ang beta-carotene ay nagiging vitamin A sa iyong katawan na mahalaga para sa iyong paningin, balat, ImmuneSystem at ReproductiveHealth. Ang vitamin A ay nakakatulong din sa pag-iwas sa NightBlindness at DryEyes. Pangalawa, mabuti para sa puso. Ang carrots ay mayaman din sa iba pang mga antioxidants tulad ng lutein at zeaxanthin na nakakapagpabawas ng OxidativeStress at inflammation sa iyong CardiovascularSystem. Ang carrots ay mayaman din sa fiber na nakakatulong sa pagkontrol ng CholesterolLevels at blood pressure. Ang pagkain ng carrots ay maaaring makabawas sa iyong panganib ng HeartDisease at stroke. Pangatlo, nakapagpapababa ng blood sugar. Ang carrots ay may mababang glycemic index na nangangahulugan na hindi sila nagdudulot ng mati- mabilis na pagtaas ng blood sugar kapag kinain mo sila. Ang pagkain ng mga pagkain may mababang G I ay nakakatulong sa pag-manage ng diabetes at pag-iwas sa insulin resistance.